Ah, good morning. Ah, nandito na po tayo sa Pamilya Balbacal kung saan ay tayo po ay napaunlakan na makasama natin ang kanilang pamilya. Although sila po hindi pa kumpleto, pero alam niyo po ba kung gaano po kalaki ang kanilang pamilya? Sila po lang naman ay labinlima na magkakapatid. Yan. Dahil nga lang po, hindi na po sila kumpleto dahil nawala na po yung dalawa na po.
Tama nila.
Dalawa nga yung nawala, no?
Oo.
So, si from left, si, si Ate Baby Balbacal,
Baby?
Pangsiyam.
ang middle, si Ate Mila Balbacal, at ang ating nasa katabi natin ay si Ate Carmen.
Pang, pangsampo sa Carmen.
Yan.
Pangsampo.
Hmm. Ako naman po si DAYO at ang aking pong kasama na si BIDA ay hindi nga lang po natin nakasama at meron po mga ginagawa sa bahay. So bilang isang dayo po ay napapunta po tayo dito sa Barangay Apacay, Taal, Batangas na bumabati po sa inyo ng isang magandang umaga at isang araw ng Martes, tama?
Ah.
Okay. So Ate Baby, ah bumati ka muna sa ating mga kabarangay, sa ating kababayan dito sa Taal. Bati mo yung mga ating mga kaibigan. Go.
Ah, isang magandang umaga po sa ating lahat at sana po ay tayo ay bigyan ng napakagandang panahon ngayong araw na ito sa mga susunod pang araw.
Hmm? Ate Mila.
Ah, pinagpalang umaga po sa ating lahat po, kayo po'y binabati ko. At ah, ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng biyaya pinagkakaloob sa atin ng Panginoon, lalo't higit sa kalamidad na sinasabi itong Taal Volcano, ay sana po ay huwag nang pumutok para huwag po tayong mapins, mapinsala ang bayan ng Taal.
Okay, Ate Carmen.
Isang mapagpalang umaga sa ating lahat at naway palagi tayong malusog at malakas pagkalooban ng Panginoong Diyos ng biyaya at magmahalan sa isa't isa. Malapit ang Pasko. Merry Christmas.
<laughs> Okay, ang ganda naman ng bati mong yun. Oh, si, ganito, Ate Mila, ilan nga ba ulit ang kayong magkakapatid?
Labing lima, pero ang buhay ay labing tatlo. Buong buo pa kaming buhay, labing tatlo kami.
Hmm, yung labintatlo.
Mm, buong buo.
Ilang lalaki doon?
Dalawa lang at labing isa ang babae.
Dalawa.
So, yung nawala, lalaki at babae ba yan?
Babae.
Lalaki, lalaki.
Babae yung panglabing tatlo talaga, babae.
Oh.
Okay, okay.
Pero
So, yung parents nyo, ano nga pala ang pangalan nila?
Leonardo Balbacal and uh, Gregoria Evangelista Balbacal.
Ah, so, yung, yung mag-asawa ay lihitimong Taal.
Hindi. Ah, ang tatay ko lang, Leonardo Balbacal, ang taga-Apacay. At ang nanay ko ay Puerto Galera, Oriental Mindoro.
Ah, sa Mindoro. So, patatlo ng taga Mindoro to, ang ating na-interview.
taga Puerto Galera.
Kaya lang, eh, wala na po dito si, si nanay, ano?
Oo, wala.
Okay. Ah, Ate Bebe, pang ilang ka?
Ako ang baby.
Ah, pang ilang ka? Sorry.
Siyam, pang siyam.
Ikaw, Ate Mila.
Te- Ah, five.
Oo, ikaw, Ate Carmen.
Pagsampo.
Okay. So, siguro po yung istorya ng buhay ng kanilang pamilya, ah, nandito naman po yung si Ate Mila na panglima at siya ay pangsyam. Siguro naman ay alam na rin nila kung anong istorya ng kanilang buhay. Ah, sa inyong tatlo, sino bang mas nakakaalala ng pamumuhay ng isang pamilya Balbacal dito sa Barangay Apacay? Gaano ba, ano ba yung kanilang pamumuhay nung araw?
Ang tatay ko po ay isa lang magsasaka. Ang nanay ko po ay isang housewife.
Anong sinasaka ni tatay?
Ah, ito pong uh, lupa eh, nagtut.
Ala, ito pala yan lahat.
Ah, palayan to dati. Ah, may palayan pala dito sa Taal, hindi ko alam.
Mm-hmm. Oo, dati pala yan.
Tanim ng tabako.
Mm, mm. So, yung yung buhay ng inyong magulang bilang isang magsasaka at isang may bahay, paano ba nila na itaguyod ang pamumuhay ng kanilang anak? Eh, siyempre, hindi naman basta-basta yung inyong pamilya, labing lima yon. Paano ba ang ginawa nilang pagsusumikap sa buhay?
Ah, ang tatay ko ay talagang nagsasaka nitong ah, lupa ito ng aking ah, ninuno ng
Ninuno.
Mm.
aking lolo at lola.
Mm.
Ang inay ko na- naman ay ah, sari-saring ibinebenta sa palengke kahit ano, naglalako sa Mindoro para lang kami mabuhat, lalo tigit ako, ang mga anak niya mapag-aral niya.
Mm, eh, bali, ang nanay niyo po ay tindera. Yung naglalako, yung naglalako, ganun.
Ah, may, oo, ah, naglalako siya sa puerto para may ma, eh, ano kami sa pag-aaral.
Mm. Oo. Tapos si tatay naman ay farmer, palay kasi, no?
Nagsasaka lang. Mm, mm.
So, ibig sabihin, nung nung time na kayo po ay binubuhay nila, paano ba nila na naitaguyod ang pamumuhay ng pamilyang Balbacal para mapag-aral, ah, matustusan yung pangangailangan araw-araw, paano po ba?
Tulong-tulong po kami kahit po kami mga bata ay talagang kami nagsusumikap.
Mm.
Kahit pamimili ng bote, kahit panlilimot ng mga niyog, after after ng bagyo, manlilimot kami ng niyog at ah, kung ano ang ipagbebenta sa palengke para lang kami ay may ma- pamasahe sa pag sa pagpasok sa bayan.
Katabas ng mais.
Mm, bayan ng Lemery o mm.
Uh, Lemery, dahil St.
Saan kayo
Ah,
Mary's kami.
nag-elementary?
elementary.
St. Mary's.
St. Mary's?
Al- Elementary dito.
Mm. Kayo, sa saan kayo nag-high school, Ate Baby?
Sa Pakay.
St. Mary's.
Mm, kayo, Ate Carmen.
St. Mary's din.
So, Ate Baby, tanungin kita bilang ikaw ang pinakabata, di ba? <clears throat> Dito sa tatlo. Ah, sorry.
Are, are.
Ah, Ate Carmen, ano ba yung natatandaan mo nung bata ka pa na para ikaw ay makatulong o maikon mo yung may taguyod ang pamilyang ito gawa ng sa dami nyo, di ba?
Mm.
Marami kayo, eh, paano ka ba nakakatulong sa parents?
Ay, naku po. Ayan, ng tatay ang dami tanim na tabako. Pamula dito hanggang kadundunan.
Mm.
Bago kami pumasok sa umaga, kailangan namin pag bagong tanim, tatakpan muna namin ng bunot.
Bao.
Bunot
Bunot.
Yung, ah, yung bunot.
ng bao.
Oo.
Mm, tatakpan namin bago kami, kaya kala- kami lagi ng late pagpasok.
Ah, Okay.
Tapos sa hapon, saka namin aalisan uli ng takip.
Takip.
Bakit?
Ibebe.
Dahil mag may ano ng araw, masisi ng araw, matutuyo.
Ah, okay, okay.
Oh, kaya yun. Tapos, pag naman araw ng ng barakang araw kinabukasan, ang Biyernes, ang tatay na mumuti na ng kamansi, ipikamansi ang madami.
Para mabuhay.
Oo, anong araw?
Kami taga tagalimot, taga sako.
Mm.
Dadalhin sa palengke.
O, minsan ako taga akyat din, namumuti.
Mm.
Yun. Talagang buhay noon, mahirap pero masarap.
Ibebenta naman.
Okay, okay. So, sa'yo, Ate Baby, ano ba natatandaan mo na contribution mo para sa pamilya at para malampasan yung kahirapan?
Mm.
Ah, ma- marami kaming ginagawa nung kami mga bata pa. Hindi kami yung bata na lumaki sa hirap.
Dami.
Pero ang sabi nga, pag ikaw pala lumaki sa hirap, pagdating ng araw, may ginawa.
Hmm, okay.
Ito ang masasabi ko na pag ikaw talaga ay naghirap sa, sa bata na ituro sa iyo ng magulang mo kung paano kumita at magsikap sa buhay, balang araw ikaw ay giginawa. Dahil dan, danas namin yan, lahat ng kahirapan dinanas namin yan. Tiis at tiis at tiyaga. Pero ngayon naman ay inaani na namin yung kahirapan.
Mm. Si Ate Baby, anong natapos ng pag-aaral natapos ba?
Nursing.
Graduate sa?
Golden Gate College.
Ah, sa Batangas.
Oo,
Si Ate Carmen, anong natapos? High school.
Nag-college ka, under, undergraduate.
Undergrad, anong course?
Mm.
Nurse din.
Nursing din. Si Ate Mila.
Nurse po. Bachelor of Science in Nursing as well as masteral.
Yung bang labing tatlong yun ay ilan ang nakatapos?
Ano,
Tuwan, pito, lima ang hindi. So, walo.
So, walo nakagraduate.
Oo.
So, ibig sabihin, sa dami ng inyong magkakapatid ay talagang talagang nai-push pa rin ni ni parents ang pag-aaral ninyong magkakapatid.
Oo, ang pag-aaral.
Ano? So, talagang
Kaya sabi nga, nasa sa, nasa magulang yan at sa estudyante,
hirap at tiyaga.
mm, mm.
sa mga anak.
Ate Mila, sa'yo, ano yung naging contribution mo at saka ano ba yung natapos mo nga ulit?
Nursing, masteral.
Okay, anong contribution mo natatandaan mo para matulungan si parents?
Sobrang laki ang naitulong ko sa aking pamilya dahil sobrang hirap ko.
Mahirap. Nag-aani.
Ako'y limang taong napunta ng Mindoro para mag-ani doon.
Nag-ani.
Para yung, yung pagkain namin ay hindi na bibilhin dahil noong time na hindi pa kami nag-aan sa Mindoro, kami nabili din ng bigas.
Mm.
Pero nung kami eh, mag-ani doon na tawagin lum- lawig, uh, na DAYO ng pag-aani, awa ng Diyos ay yun ay yearly eh, ay hindi na kami bumibili ng bigas.
Mm. Mm. Oo.
Kung bibili man, kaunti lang.
Dun lang.
Napakalaking tulong.
Mm.
Ng, ano, kasama pati ako ng aking ina sa paglalako ng damit, kung ano na ano sa doon sa Mindoro, para din sa maitaguyod ang pamilya.
Mm. Ilan ang naging anak mo, Ate Mila?
Apat lang.
Ilan ang napag-aaral mo lahat yun? Anong mga course?
Awa ng Diyos. Ah, yung panganay ko, nursing din yon.
Okay.
Yung pangalawa ko, doktor.
Okay.
Pangatlo ko, doktor.
Okay.
Pang-apat ko ay ah, registered nurse at registered pharmacist.
Nursing at pharmacy.
Hmm, lahat sila may trabaho na. Okay.
Mm, awa ng Diyos.
Ikaw, Ate Baby, ah, ilan ang naging anak mo?
Isa lang.
Ah,
Ngayon nag-aaral pa siya second year nursing sa Lyceum.
ah, so bata, bata pa. Ah, Lyceum of the Philippines o Batangas.
Sa Batangas.
Batangas.
Okay. Nursing course, second year.
Mm, nursing. Ah.
Babae. Ikaw, Ate Carmen, ilan ang anak mo?
Lima, puro lalaki.
Puro lalaki. Anong nag-aaral?
Nakatapos na ano na, yung lahat may asawa, may asawa na yung dalawa, yung tatlo, nakatapos na, pero yung isa nag, tumigil na pagbabarko yung bunso, yung isa nagsasaudi.
Mm. Mm. Yung ilan ang anong course nung tatlo?
Ay, yung tatlo ay undergraduate ng Radtech, tapos yung isa naman ay gra- graduate ng Marine, ang isa naman ay seaman.
Okay. Ah, so bale ibig sabihin ay nabibigyan niyo rin naman ng, ng magandang kinabukasan yung mga anak niyo, no? So, although, so ganito, para isa-isa siya lang tanong. Ate Mila, ah, ano bang ano ba ang pwede mong ma-share o ma masabi sa sa ating mga televiewers and followers para sa experience ng pamilya ninyo? Ano bang pwede mong i-message sa nila?
Ang masasabi ko lang ay ang kahirapan ay hindi hadlang para hindi ka para hindi ka makatapos o makapag-aral. Nasa sa iyo na yon pag ikaw ay may layunin na makatapos at maiahon mo sa hirap ang iyong pamilya. Pipilitin mong makapag-aral at makagraduate at makuha mo ah, ano mo yung kurso na dapat mong na ginugusto mo sa iyong sarili. Pero sa totoo lang, ako, frustrated doctor ako. Ang gusto ko talaga doktor. Kaso walang pera ang aking magulang.
Mm.
Ako, nung ako'y elementary, kung ano-ano nga ang aking nilalako, kung ano-ano para lang magkapera. Nung high school ako, sa totoo lang, St. Mary's nga ako, pero ako ay nagbabaon. Kahit anong, ano, kahit mm, ano, asin, at kaunting ah, isda na hinuli namin sa ilog, para lang ako'y ma- makapagtapos ng pag-aaral. Kaya hin- ang sabi ng iba, hindi nila akalain na kami ay makapag-aral sa sobrang hirap
Papasok,
Mm, okay.
namin.
So parang nagkaroon ka rin ng kuwan, na determination.
papasok na hindi pa siya ang damit.
Hindi, ah, personal message sa mga tao. Ano ba ang dapat gawin ng ng mga taong hindi binigyan ng swerte na mayaman sila nang sila pinanganak? Ano bang may masasabi mo sa kanila? Ano bang may advice ba na kung paano ba paglabanan ng kahirapan ng buhay?
Ah, ang sa aking, ah, ang idea ko lang dyan ay kailangan na ang bata ay may talagang ah, na sa tulong ng ating Panginoon ay humingi siya ng gabay para subaybayan at mapag, makapag-aral ng, ng, ng husay at maano nila ang kanilang pangarap para ma, maano ang kanilang kahirapan para sa magandang kinabukasan.
Mm, ma- maiahon. Mm.
May ahon ang pamilya. Na, nasa sa iyo ng bata ang ah, ang pagsisikap at ah, at ah, para mangarap ng husay na siya ay makapagtapos para lang sa para sa pamilya.
Mm.
So yan po, narinig niyo po yung kwento ng isang pamilya Palbakal dito sa Barangay Apakay. Although wala po yung iba dito, wala po yung sampo, pero sa kanilang kwento na tatlo ay para pong nakikita po natin na kung gaano kahirap ang buhay. Ano po. So bilang isang sidayo po at ah, aking kasama si BIDA, ah, siguro po sa aking mga televiewers and ah, followers, hindi po hadlang, hindi po sagabal, kung ikaw man ay mahirap na sinilang dito sa lupa. At hindi rin po hadlang kung ikaw man ay nakapag-aral o hindi ka nakatapos ng pag-aaral. So yan po siguro nakikita ko po sa katulad po ni Ate Carmen, ah, si Ate Baby, ah, si Ate Mila, si Ate Mila, at si Ate Baby, ito po ay ah, professional at si Ate Carmen ay hindi. Pero nakikita po sa kanila na hindi po sagabal ang kahirapan o ikaw man ay nakapag-aral o hindi. Yan po ay nasa determinasyon ng tao kung paano po natin matatakasan ang kahirapan sa buhay. At unang-una nga po, sabi nga po natin Mila, una ay Diyos, huwag po natin kakalimutan na tayo tumawag lagi sa Kanya, humingi ng awa, humingi po ng tulong, at lagi po rin tayong magpapasalamat kung ano man po ang binibigyan biyaya ng ating Panginoon sa ating buhay. Ano po? So ito po si bilang isang sidayo. Sana po ang kwento po ng magkakapatid nito sa kanilang pamilya, sa umpisa sa kanilang magulang, sana po ay kapulutan ng aral natin. Ano po? Dahil isa po sa napakaganda po ng istorya na pamilyang ito dahil napakarami po nila. Ano po? So sana sa mga nandyan po na nasa mababang antas ng pamumuhay, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Laban lang po tayo sa kahirapan. Huwag po tayo mag, mag-attempt ng, ng masama o hindi maganda sa ating kapwa. Higit sa lahat ay yung pagkuha ng hindi inyo ah, sa pera, bagay o food. Huwag po natin pag-interesan yan. Ano po? Dahil yan po ay may kakaibat na kaparusahan sa ating pong buhay. Ano po? Kung nakaligtas man po sa, sa paningin ng tao, sigurado po hindi po tayo makaligtas sa paningin ng nasa itaas. Ano po? So ito po si DAYO at bilang po si kasama kong bida, bumabati po muli sa inyo at nagpapasalamat po sa inyo ng maraming maraming salamat po at sana po lahat po ng nanonood, i-share nyo po ang ating ating video na to. Ano po? Share lang po tayo. Maraming maraming pong salamat. Baby.
Maraming salamat. Bye-bye.
Yan.
Thank you, thank you, thank you po.
Thank you.
Mm.